May mga bagay sa mundo na hindi na mababalik. Pero yung simpleng ngiti na ibibigay mo sa tao, na kahit hindi ganun kalaking halaga o hindi ganun kalaking papremyo, eh malaking tulong yun para sa kanila. Simple lang ang kanilang kahilingan, ang mabigyan sila ng pansin. Maliit o malaki, tinatanggap nila ng buong puso.
Maraming salamat, Mrs. Montenegro, Eagles and Ormin.
Good morning, good morning, good morning! Isang magandang araw sa lahat. Ngayong araw pala ay meron akong pupuntahan. Pero bago yan, flex ko muna ang bulaklakan ni Papa na napakaganda at napakalinis. Buti na lang, napakaganda ng sikat ng araw. Sana wag ka nang umulan. Kaya, so ayun, what's up mga idol? Ngayong araw ay meron kaming outreach program. Magbibigay kami ng konting tulong sa ating mga katutubong mangyan. Maya-maya, dumating na rin yung mga kasama ko, ang Ormin Vloggers at ang Eagles. Pagkatapos na pumunta kami sa barangay hall para magpaalam, umuwi rin agad ako sa bahay. Naabutan ko si Papa, ayan, kumakain. Hindi ka talaga papayat niyan, Papa. <laughs> Ayan, si Ipon na napaka-pogi naman. Syempre mga idol, bago ako umalis, kakain muna ako. Kasi naman hindi ako mahilig na hindi kumain tuwing umaga. Baka magkasakit. Baka iwan niya ako kuribong. Pagkatapos kong kumain, lalabas na ako sa likod ng aming bahay. At syempre, ang palagi natin ginagawa, ang maghugas ng paa para malinis. Para hindi ka iwan ng taong mahal mo. Sana all meron. At ayan, lalabas na ako sa likod ng aming bahay. Nakatambay pala ang mga pinsan ko dyan. Shoutout pala sa motor natin. Ayan, si Jordo. Bagong-bago ang dating. Mga idol, ceramic yan. Maraming salamat, PJ Car Wash. At ayan, sabi ng pinsan ko, "Pasaan ka, kuya?" Sabi ko, may pupuntahan lang si kuya. Oo nga pala mga idol, kung napapansin nyo, eh hindi ko sila kasama. Kasi pupunta muna ako sa bayan ng Bongabong. Kasi mga idol, magtatrabaho muna ako. Dahil Sabado ngayon, radio station. Pero sabi ko, susunod ako. Kaya sabi ko dyan, babay muna bahay naming simple lang. Mag-iingat ka, kumain ka ng marami ha. I love you. Mga ilang hakbang lang ang mga idol, eh nandito kami sa Lisap Bridge. Malapit lang po ang bahay namin dito. Ito pala, isa sa pinakamahabang tulay sa Oriental Mindoro. Talaga naman napakaganda ng tanawin. Marami nagde-date tuwing hapon, sana all. Babiyahe na kami papuntang bayan ng Bongabong. Syempre mga idol, habang bumabiyahe kami, kung napapansin nyo, talaga naman ang gaganda ng tanawin dito. Hindi ka magsasawang bumiyahe. Bukod sa walang gaanong sasakyan, ang sarap pa ng simoy ng hangin. Mga ilang minutong aming biyahe, nandito na ako sa radio station sa Bongabong. Ayan, papasok na nga ako. Maglalagay muna ako ng alcohol. Palagi ko talagang ginagawa to dito. <laughs> Shoutout po pala Mabini Family, ang may-ari ng station. Nandito na rin sila Sir Ken, Sir Gigi De Luna. Kasama ko din pala aming butihing mayor. Mga idol, ang trabaho ko pala dito, eh ako yung operator nila. Yung aso ni Mayor, oh. Nakakatakot pero ang cute. O ayan mga idol, kita nyo naman yung paa ko. Ayan, ganyan ang ginagawa ko. Tamang pindot-pindot lang. Medyo matagal din pala ako dito. Kaya naman pagkatapos ko agad, pupunta na ako sa aming outreach. Kinuha ko muna ang clothing. Ayan, dito ako palagi nagpapatatak. Dito lang din sa bayan ng Bongabong. Medyo nagmamadali na pala ako mga idol. Kaya naman nasa bahay na agad ako niyan. Naghubad na ako ng pantalon para komportable ako. Ang pupuntahan pala namin mga idol, eh ang mga katutubong mangyan. Dito lang din sa Sitio Laguma, Barangay Lisap, Bongabong, Oriental Mindoro. Hindi rin pala biro ang daan mga idol. Dahil araw ng Sabado, meron palang tiyanggihan dito. Konting share lang mga idol. Yung mga lansones na kinakain natin, karamihan sa Mindoro nanggagaling. Kaya naman kapag nandito ka, sawa-sawa ka sa libre. Kuha ng kuha ka lang. <laughs> Makakaisang kilo ka sa kakahingi. At opo mga idol, napakatamis at napakasarap talaga neto. Syempre naman mga idol, baka lansones yan, masarap yan. Bago kami maglakad ng malayo, bumili muna kami ng burger. Kasi mga idol, paborito ko yun, lalo kapag merong hot sauce. Wow, ang sarap nun. Eto na yung umpisa na mahirap ang daan. Hindi rin pala biro ang pagpunta dito. Kaya dapat dahan-dahan ka lang. Parang pag-ibig lang yan. Pag nagmahal ka, magtira ka sa sarili mo. Huwag ibigay ng buo, masasaktan. O, dahan-dahan ka lang, Kevin. Medyo madulas talaga mga idol. Habang naglalakad ako sa mahirap na daan, maya-maya meron ako nakasalubong. Mag-iina sila at dala-dala ang lansones para ibenta at meron silang makain.
Nabenta niyo yan?
Napansin ko mga idol, medyo mabigat yung kanilang dala.
Yun, so yung mga idol, kung nakita naman natin yung mga katutubong mangyan, babae at bata. Grabe, nagbebenta sila ng lansones para may makain sila at pambili nila ng bigas.
Kaya naman mga idol, konting kaalaman lang para sa inyo. Yung mga kinakain natin na lansones ngayon, nanggaling sa mahirap na daan yan bago natin makain. Kaya naman nakakahanga sila. Malalakas ang kanilang mga katawan. Hindi nila iniinda kahit mahirap ang daan. Nasabi ko nga kanina, tiyanggihan. Maya-maya meron na naman ako nakasalubong.
Saging, mga ilang kilo po itong nabubuhat nyo?
Mga 40 siguro yan.
Grabe, 40 kilo po?
Oo.
Mga ilang oras pa kayo naglalakad niyan?
Galing doon? Mga 30 minutes.
Woo, pero kaya nyo po?
Oo.
Grabe, ingat po kayo, tay. Ay, grabe.
Saan kayo?
Palaguma po. Sa Laguma po galing yan, oh.
Oo.
Mga idol, 40 kilo. Grabe, sobrang bigat nun. Kasi bukod sa mahirap na daanan, dadaanan mo, eh pwede kang mahulog sa tulay na to. Konting pagkakamali. Kaya naman nakakahanga si tatay. Ngayon, alam nyo na kung saan nanggagaling ang mga prutas na yan. Opo mga idol, syempre dadaan kami sa Bamboo Bridge. Eto pala mga idol, talagang umuuga. Kaya naman kapag malulaing ka, naku po, wag mo nang subukan. Eh talaga naman nakakahilo mga idol dito. Pero dapat dalawa o tatlo lang ang pwedeng magsabay-sabay dito. Kasi for safety first. Katulad nito, nagsigurado ako baka naman mahulog. Medyo marupok na pala mga idol.
Woo! So ayun mga idol, yung pagtawid pa lang ng tulay, sobrang nakakapagod na. At talagang pawisan tayo, pero tuloy pa rin tayo.
Kahit nakakapagod mga idol, eh tuloy pa rin tayo. Sabi nga, di ba, ang pagod napapalitan ng saya. Mahaba din yung tinawid namin na tulay. Shout out kay boy best friend Michael Maamo.
So mga idol, medyo malapit na tayo. Pagod, pero kaya.
Yung mga kasama pala namin mga idol, eh kanina pa sila nandito. Eh ako talagang humabol. Isa pa mga idol, meron na naman ako nakita.
Pwede ba yung isa? Ito po, oh.
Dito, madami, oh.
Ayun, marami. Ayun. Lagay natin, Kel. Yan sa lapag. Yan, lagay dyan.
Mga idol, ang balak ko talagang hingin kahit isa lang. Eh talaga napakabait nila. Kasi mga idol, pinaubos sa amin yung laman. Dalhin na namin daw lahat. Kaya naman maraming maraming salamat po. Ang sisipag talaga nila mga idol. Ayan, kitang-kita nyo naman ang ebidensya. Punong-puno ang aming bag na dala-dala.
Ben, oh, lansones.
Yung mga idol, medyo malapit na kami. Kel, lansones. Hagis. Uy. <laughs> Nice one.
Malapit na po kami.
At pagkatapos na nakakapagod na paglalakad, at eto na mga idol, maya-maya nakarating na rin kami. Kaya naman sabi ko kay boy best friend, bilisan mo. Ayan, welcome Ormin Vloggers. Pero bago ko umpisahan ang saya, maraming salamat po Mrs. Montenegro. Kayo po ang tunay na dahilan kung bakit kami nandito. Pagkarating na pagkarating ko pa lang mga idol, eh talaga naman nag-i-enjoy na sila. Kasi yung mga kasamahan ko nagpalaro agad. Habang yung iba namin mga kasama, eh busy-busy sa pagluluto. Syempre mga idol, maglulugaw kami. Para naman kahit papano meron silang makain. Pagpalain ng mga taong masisipag at mababait.
Hello! Hello! Ayan. Sino nakakilala sa akin? Ayun, medyo marami-rami din pala nakakilala sa akin. Sa mga hindi po nakakilala sa akin, ako po si Kuya Kevin. O tinatawag ko minsan na Keyvin Vlog. Ayun, sa mga bata. Ayan. Nandito po kami ngayon sa inyong harapan. Kami mga kasama, kami mga Ormin Vloggers. Nandito. Proud na proud kami na kami ay isang grupo na nagsasama at tukumbay, nagkukulab para sa isang layunin na magbigay ng tulong sa mga taong mahirap, kapos-palad. At siyempre, lalo tigil sa inyo mga katutubong mangyan na kahit kami ito lang yung aming kakayanan na magbigay sa inyo ng kahit konting tulong at mapasaya namin kayo, kahit simpleng bagay, mapangiti namin kayo, eh masaya na rin kami doon. Pero ang mahalaga sa amin ay nakapabigay kami ng tulong sa mga katulad yung mahirap, sa katulad namin mahirap.
Kaya naman nagpapasalamat kami sa family Mrs. Montenegro. God bless po.
Yan, ako po si Kuya Keyvin Vlog. Tuloy tayo sa laro. Enjoy yung mga bata yung palaro.
Maraming salamat din si Rari. Syempre sa kanyang baby love. At syempre maraming salamat din po sa Eagles team. Sobrang laking tulong po kayo. May mga bagay sa mundo na hindi na mababalik, pero yung simpleng ngiti na ibibigay mo sa tao na kahit hindi ganun kalaking halaga o hindi ganun kalaking papremyo, eh malaking tulong yun para sa kanila. Simple lang ang kanilang kahilingan, ang mabigyan sila ng pansin. Maliit o malaki, tinatanggap nila ng buong puso. Grabe, kitang-kita mo sa kanilang mga ngiti. Kaya naman nagpapasalamat kami sa mga sponsors namin. Ito po ang binigay nyo sa amin. Nabibigyan po natin sila ng ngiti. Talagang napaka-talented din nila. Grabe mga idol, parang ako lang kumembot. Ramdam mo sa kanila na sobrang saya nila. Talaga namang todo hataw. May mga ilang palaro din pala kami. Kaya naman sinulit nila. Syempre kahit papano makatanggap sila ng papremyo. Kasi minsan lang mangyari sa buhay nila to. Kaya naman pagkatapos ng ilang palaro, ayan, tapos na rin ang nilutong lugaw. Kaya naman excited na mga batang kumain. Kasi naman nagugutom na sila. Pero kahit ganon, nakangiti pa rin sila kahit nagugutom na. Buti na lang meron kaming mga kasama na handang tumulong kahit malayo at mahirap. Maraming salamat po ulit sa inyo. Syempre mga idol, ayan, nagugutom na talaga ako niya kaya kumain ako. Sa buhay, nakakaranas tayo ng lungkot at gutom. Nakakaranas tayo ng mga pagkabigo. Masaya na mahirap mabuhay sa mundo. Pero palaging tanong, bakit nga ba nandito tayo sa mundo? Para sa akin, ang masasabi ko, ang buhay ay panandalian lang. Kaya naman hanggat nabubuhay ako sa mundo, mas pipiliin ko maging mabuting tao. Mas pipiliin ko maging masaya. Lahat tayo nakakaranas ng hirap.
Pagsubok sa atin yun kung paano tayo magiging matatag. Medyo naiyak na ako, mga idol. At eto na nga, namigay na rin pala kami ng mga bigas at ulam para kahit papano maibsan ang kanilang gutom. Kasi, mga idol, minsan lang sila makakain ng kanin. Bundok ang kanilang susuungin. Maraming linta sa bundok. Kukuha ng prutas na bebentahin para ibili ng kanin. Hindi na rin sila nakakabili ng damit. Kaya naman meron kaming dala para sa kanila. May mga jacket, short, kahit ano. Basta magagamit nila sa kanilang mga sarili. Ayan ako, nasa taas, oh. <laughs> Parang gusto pa nila akong kunin. <laughs> Muli, nagpapasalamat kami sa mga mabubuti ang puso. Sana pagpalain pa po kayo. Sobrang saya ko niyan kasi meron certificate.
Maraming salamat, Mrs. Montenegro, Eagles and